Ayan guys, shout out everyone. Nandito kami, nagsiling-siling kami ng mga gold. If you want, I'm order. Nakakita ako ng aking bet. Ito.
Okay lang na magsuot na ng mga dito sa Pinas kasi hindi naman siya agaw pansin.
Ah, diba? Maganda siya. So yan si Madam. Hi ka sa YouTube ko, Madam. Ayan, ay si Madam. Ayaw mong umorder.
45?
Madam, order ka. Kaway-kaway sa YouTube ko.
Ay, ganun ba?
Oo, hi.
Ayun. Ang ganda.
Welcome to my YouTube. Bagong tropa, guys. Ayan. Ito ang pinakadonya, ang pinakamaganda sa grupa.
Pati ni kaya
Patingin.
Ah, ayan.
Sis, okay na.
Ayan, ito si ano, si businesswoman in the world.
Hindi, akin to, akin.
Ayan.
Ito lang, ito lang.
Ganda nga siya eh.
Lahat na ng nakukuha ko, gusto niya.
Ganda niyan. 50 tsaka
Dito mo rin ito na kinuha.
Ayan.
Ito, dito mo rin.
Hinahawakan niya, nakakawit na eh.
Ang ganda niyan.
Ito, dito rin.
Hindi, regalo ni Sis Day ito, matagal na, ilang 5 years na to.
Ha? Awan natin. Ay, awang kastiman.
O yan, alin ang kinuha mo, madam? Ito. Tapos ito. O, 200 na lang daw yan.
<laughs>
Kasi ayaw mo naman tong kunin. Kunin mo yung 200.
Ano to? Ang ano kwintas?
Kaya nga ayaw niya i-ano, i-try mo yung kwintas. Magkano daw isang set? Ayan, ito pa isang maganda. O, ayan.
Tayo sa singsing, no?
Ayan kami dito guys, nagbibinta ng mga gold.
Ba't hindi mo ano yung bagay dyan, oh?
Alam niyo yung mga ito?
Hindi yan papayag na
Pwede na kayo magtabi.
Alam niyo to siya guys, hindi to siya nag-aano, nagpi-pay.
hindi mo kunin ang kapal. Ito ah. Ay, ang ganda rin.
5 years, 10 years to pay.
Magkano daw ito? Magkano to?
Ay, maganda siya.
Bruha, magkano to?
Ay, maganda siya.
Dagdag utang eh.
Oo, maganda nga siya, oh.
Uy, magkano to, bruha?
Bit ko siya, day.
Sandali, bruha.
Ha?
Ay, akin na lang siya kasi i-turn ko dito, oh.
Uy!
Ay, ito na, oh.
<laughs> Sabay ganun, uy!
Ano to, G50?
Hindi ko siya nakita.
Ah, sandali.
Magkano to?
Ayan, i-turn ko na lang siya dito, oh.
35 yan.
Oh, ayan. Akin na, akin na.
Iba yan, iba yan.
Oo, 55 daw yan.
Oh, 30 na, 30 na.
Akin. Ah, ay, ay, ay!
Ay, ano, wala na. Nakuha na tuloy.
Sorry ka.
Bruha na to.
Sorry ka.
Pinatagal mo pa 35 ka dyan.
Ayan, nakuha ko, day.
30, 30.
Ayan, nakuha niya na. Siya na nakakuha, oh.
Ah, ako na nakakuha, day. Kay iterno ko man dito, madam. Tingnan mo, madam. Eh, ikaw kasi.
Parang hindi magkapit bahay.
Oo nga. Ay, magkapit.
Magkapit bahay kami.
Magkapit-bahay kami.
Oo.
Ay, kay pag mayroon siya, di orderan mo na lang siya, madam. Say hi ka. O, di ba? Orderan mo na lang.
Oo.
Ay, okay lang. Huwag na, hayaan mo na.
Hindi nakita ko siya kasi parang terno dito. Bit ko siya. Nauta.
Okay lang yan, oh.
Ayun, oh.
Atar na.
Umiiwas tayo.
Marami pa akong utang dyan.
Pwede na ako ay
Marami pa.
Umiiwas tayo sa utang.
Unti ko pa nga eh.
Utang naman ang lumalapit.
Kaya, <laughs> umiiwas sa utang.
<laughs> Walang iya. Oh, hi ka muna sa YouTube ko.
Ikaw naman lumalapit ka magpautang.
Hi ka muna sa YouTube ko. Ano ka ba yan? Alam mo yung mga inaano ko to, ina-upload ko to. Wala pang tao dito masyado, no?
Kaya,
Ramadan pa kasi guys, ayan nung Manila side, wala pang tao-tao. Kami-kami lang. Tsaka yung mga gwapong ibang lahi.
Balik na tagpaspas niya ngamin.
Ayan, si Madam. Ayan.
Mapintas di ko ni tapi.
Lista-lista sa utang. Uy, idagdag ko to ha.
Analin, analin, analin.
uy, oh, bawas mo sa akin.
Bit ko siya, oh, guys.
Bawas ko nga.
50.
<laughs>
Analin.
Ayan, marami pa rito, guys.
Square mo.
Madam, Madam.
Silver.
Ayan ang magkasama sila, madam. Ito. Kunin mo, maganda siya, madam.
Pero mga rin na kahit ko
Ayan.
Tatanungin ko nung Ito, Peace Vlogger.
Nagpipilian kami.
Yan, ito.
Ay, oo, maganda rin siya, oh.
Yun, itong ano, bangle.
Adik lang, ano?
Bangle.
Ito, oh, maganda.
30, saka 20.
Ito nga ang type ko eh.
Eh, binalik mo naman kasi sa akin agad.
Kinuha mo eh.
Maganda kasi siya nung, di ba?
Oh, kaya nga.
Katerno siya ng singsing ko. Ayan, oh.
Wala na yan,
Mano ata?
Oh, di ba?
ano.
Ganda niya, guys. Oh, terno siya ng singsing ko.
Diyan ka mo, diyan pwede na mo.
Ayan.
Marami pa naman siya, oo.
Hayaan mo na, next time kapitbahay naman kayo pala eh. Ayan.
Libre mo nila.
Ayan, pinakamaganda. Tingnan nyo guys. Ito yung pinakagwapa at pinakamaganda. Oh, si Donya.
Napukaw din regalo ko
Hi ka sa YouTube ko.
Kani oh, pani.
kanya.
Oh, ayan. Pinakamaganda, ano?
Yan yung ano, di ba?
Ayan ang muse namin dito. Ayan.
Pinagpilian ko, eh pangit daw, sabi ng mga anak ko.
Ano to siya?
Yan yung ternong nawala ko.
Ganda rin siya, no? 20 die, 20.
Parang ano to, oh, parang logo ng
20?
Age is just a number lang.
Sabis. Diyan ka mo, di pwede na mag 15 ko na nasa nga pulo
Parehas daw. Ganda niya, oh.
Maganda siya.
lang.
Hindi siya basta-basta siya nagpipade.
Sabis. Kasi nga ro, bayadam no ka.
Kahit umaabot na siya ng taon, huwag mo lang siyang basain.
Hala, hala.
Huwag ka nang mag-ano.
Ay, di ba? Di ba ito pa yung ano ko? Hayaan mo na. Ano natin to para kumita.
Nagtitinda nga eh.
Oo, ayan guys, nagtitinda kami. Punta
20.
Meron ako niyan sis, pero gold.
lang kayo dito sa Medina Said.
20. 20, 20 na lang.
20.
Pamasahe.
Ba yun? Dapat 25 kasi utang, pero swerte ka kasi 20 lang.
Pamasahe. Tabi, tabi.
20.
Tabi.
Eh, tabi-tabi pa talaga, no?
Pwede tabi?
Oh, maganda rin siya. Sukat mo, sukat mo.
3 dirham per ano.
Ayan. Oh, di ba? O, yan. Sino magsasabi na hindi yan siya tunay? Guys, alam nyo lang, akala nyo mga Pilipina dito, mga donya tignan.
O di kasi nga na.
Hindi nyo lang alam na mga tag 10,
Silver nga.
Tagbe-20 lang.
oo, tag 20 lang yan.
Ay, ang ganda ng ano niya, pendant niya.
O, ayan. Maganda siya, madam.
Nagpintas ata.
Ah, na di bracelet lang nakasta,
Oh, maganda siya. Oh. Pero
Ay, awan.
100 lang.
mas maganda to, hawakan mo.
Kita nun.
Diba?
Awan.
Hawakan mo. Tapat mo rito, oh.
Kastoy lang ko na bracelet.
Ay, awan.
Oh, terno siya ng singsing ko. Ayan.
Anak, garod mahilig ti tas bracelet lang.
Oh. Terno siya ng singsing ito, oh. Ayan, ayan, ayan.
O, kanya ka ti dada na lang kanya mo.
Oh, di ba? Terno siya. Oh, ayan.
Tagman ako.
Hi ka, magpapaalam na tayo.
Lima, lima.
<laughs> Hi ka sa YouTube ko, madam. Ayan. Bye ka na, dali na.
Ang kukarod mo lang ito.
Mag-hi ka na. Ayan, ayan. Hoy, madam, mag-bye ka na.
Ang ko lalaki.
Mag-bye. Wala na, mayroon siyang sariling mundo. O, mag-bye ka na. Dali, bye na.
Bye. Bye po.
Bye. O, ayan, ayan po yung nagtitinda. Ayan, ang pinakamayaman.
Hi, vlog.
<laughs> Ay, vlog. Ay, yung mga pinakamayaman dito. Ayan, marami, marami pa siyang tinda rito, guys. Ganito lang kami rito, nagkikita-kita, bilihan ng mga gold, ganyan lang.
Inlibre nagtikin siya, damot kitos ko.
Shout out everybody. Thank you for watching. Ayan.
Kita, ato, kita mga, Ang ganda nito.
Namimili si madam. Ang dami mong pinipili dyan, madam ah. Gaganda, no? Grabe, nakaka-addict lang.
Dati, nag-ebidensya nga kinatusan na na.
Nakakaya naman.